Nanggalaiti ang mga magulang ng mga estudyante ng Apalit High School nang maka-face-to-face nila sa munisipyo ang kanilang prinsipal. Abay, ginawa na raw kasing A T M ni ma'am ang mga estudyante dahil sa dami ng sinisingil ng paaralan. Carla Lim, ikwento mo.
At in-advise ko na po kayo noon na lahat.
Galit na galit na sinumbatan ng mga magulang ng mga estudyante ng Apalit High School ang principal na si Marisa Rojas nang magkaharap sila kanina sa munisipyo. Hindi pumasok sa eskwela ang fourth year students dahil gusto nilang patalsikin si Rojas dahil umano sa mga singilin na kinokolekta nito sa mga estudyante. Kabilang na riyan ang dalawang daang piso para sa pagpapagawa ng bakod ng paaralan. May forty-one pesos ding sinisingil araw-araw para naman sa water at electric bill, twenty pesos para sa isang buwang school program at achievement test, isang daang piso para sa computer fee at nine hundred fifty pesos para naman sa enrollment.
So ang nirereklam, nirereklamo po namin yung sobrang singilan po tsaka abuse of authority na po.
Maliban sa walang patid na singilan, reklamo din ng mga estudyante ang pananakit daw ni Rojas pagkulang ang koleksyon para sa kanilang C A T graduation.
Pinapikit po kami. Tapos yung mga lalaki po, kinabog po sila sa dibdib. Tapos kami po mga babae, pinagsasampal po kami. Sa harap po mismo niya, nakapikit po kami, sinasaktan po talaga kami. Sa harap po ng principal.
Nagsumbong na ang mga bata sa DEPED Pampanga pero walang nangyari. Kaya sa paghaharap nila kanina, hindi na napigilan ng isang magulang na sugurin ng prinsipal, lalo na nang itanggi nito ang mga paratang sa kanya.
Ko, yung anak ko, mama, magbayad na tayo, magbayad na tayo. Sasabihin mo, hindi nagbayad yung anak ko?
Ayusin mo po, ayusan.
Malay mo sinungaling ka.
Hiningi ng news team ang panig ng principal pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Ayon naman sa DEPED, iimbestigahan nilang mabuti ang reklamo.
Kasi hindi naman mare-resolve yan na aalisin yung isa dahil meron din naman karapatan ng ating punong guro, hindi ba? So, itatry talaga natin na i-resolve yung issue.
Hinikayat ng DEPED na bumalik ang mga bata sa eskwelahan pero nanindigan ng mga ito na hindi sila papasok hanggat hindi nasisibak si Rojas. Carla Lim, News five.